Ano ba ito?
Magkano daw?
Boss, walang along, one five. Harap ka ng along, one five.
Magkano, bas? Magkano?
one five.
Oh, mura na yan. Mura na yan.
Hindi. Harap ka ng along, punta ka sa Quiapo.
Ayun, gano'n naman.
Marami ron.
one five din daw. one five rin. So, yan mga kababayan, one five lang.
one five lang, one fifty.
Yun rin, one five rin. So, ito. Yung uh, kalakaran dito sa may uh, Carmen Planas, no.
one five, huwag ka na maghanap ng along.
Mura na ito, ano, one five.
Pag gusto mo ng magaganda, punta ka ng Quiapo.
Wala kang mabibili na mga bike na one five ganito.
May budget ka. Boss, walang issue yan. Gagamitin mo na lang yan. Pwede mo testing yan. Pwede mo. Boss, testing mo ganun.
For sale, one five.
Na dito, alas nuwebe lang kami. Wala na yan. Kaya hindi mabili.
So, one five lang ganito. Yan.
Mabilisan lang dito.
Yun rin, ha, one five rin yun.
Kaya sakya mo. Kasi pag interesado ka, pwede mo ganun yan. Tapos babaan mo kung mataas.
Uh, dito naman, no,
Pag mababa, taasan mo na lang.
iba.
Lahat, boss, gumagana yan.
Speaker.
Tao na lang.
Sige, sige. Oh, plastic, oh. Mabilisan lang yan.
Magkano daw, sir? Magkano?
Isang libo sa dyan.
Ah, uh,
Yeah, shout out.
pero gumagana, tinisting.
Magkano? Magkano yan?
Ah,
<laughs> Hindi ko alam.
Okay na?
Magkano yung tao na lang hindi gumagana.
Ay,
Palit ka dito.
okay na, no? Nag, uh, ano, ah, uh,
kunin mo na. Pag mataas, baba mo. Pag mababa, taasan mo na lang.
mag magamit mo na ang isang taon to, bawing-bawi ka na.
Ay, oo, boss.
Oh, hindi mo lang isang taon lang to mabawi. Okay pa naman tong gulong eh, yan.
Boss, dito, boss, mabilisan lang yan. Wala yan. Ay, boss, dito ako lagi, boss. Walang problema yan.
So, yan, nagkabayaran na sila, kuya.
Mabilisan lang dito, boss.
<laughs> So, pwede mo na, pwede mo na sakyan yan.
Talaga sisikwat. Sigurado yan. Ay, sigurado ko lang po sa mga vlog.
Sasakay na lang yan.
Hindi tayo nag-hindi tayo mga support-support.
Ito naman, oh, mga relo naman. Yan. Isa na lang, oh, isa na lang. Oh, sapatos. Yan, yung mga ano dito sa Buraotan. Nabili na yung isa. Yan.
Magkano ang isang ganyan, sir? Bili, bili mo.
Nakuha ko sixty.
Ah, magkano yung ganyan, oh, yung lababo? Oh, four fifty na lang. Kababayan, oh, stainless. Oh, murang-mura na yan. Maganda pa yan. So ito, pabili si Sir sixty, no? So pinagbigyan siya. No. So nandito na naman si ate, no, from uh, ano, uh, Pangasinan, ay ano, Pampanga, from Pampanga. At uh, ito yung uh, itlog na pula niya, oh, sampung piso na lang. So murang-mura yung uh, balot. Magkano? Yan. So, kasama sa burautan, no, yung uh, itlog. So hindi naman daw siya madalas sa uh, nagtitinda dito. At uh, hindi rin to na kinukumpra rin niya itong itlog na ito. Hmm. So, mga power tools.
Sa ano niya dito? Ocho meron kayo.
Balot, no? Luto na. Tatlo singkwenta.
Ano po?
Yung Pinoy naman, ito pito singkwenta. Labing lima, isandaan. So murang-mura, oh.
Yes po, ito po, sampu lang oh. Pang-stock po yan.
Itlog na maalat, sampung piso lang yan, oh.
Sampu lang po yan. Pang-stock po yan. Isang buwan. Kaya sa'yo, kuha ka na.
Ang dami man pagpipilian dito. one four lang yung uh, napakalaking uh, lababo kanina, stainless.
two eighty. Itong uh, butas. Ito tayo sa pinagkakaguluhan. Ano ba itong pinagkakaguluhan dito?
Ano channel?
Ha? Ha?
Ano, ano channel ka?
Ah, biyahe ni Benjie T V.
Ah, bago lang.
Oo.
Dito maraming maku...
Ito sa looban, ah, ayan. So dami, no? At uh, ito yung pinagkakaguluhan dito, itong mga spare parts ng bike, no? At uh, mura-mura na, no? At uh, kagandahan dito sa Buraotan na ito, no? Ay uh, talagang uh, kakatawad ka talaga sa halos sa kalahati yung natatawad mo. Ayan, oh, ayan yung mga latag ngayon. Ito ipapasok nito sa may iskinita rin ng uh, ano, uh, may
Malaki ba?
ayan. Kaliwat kanan, no?
Ah, di pwede. Radyo yan. Wala tayong magagawa eh. Kunin mo pa yung plastic?
Hmm, huli ko yun.
Makuha pa nga siya uli, bibili, bibenta nga uli.
Ito yung mga mapipili mo dito sa Buraotan dito at mga gamit uh, pang electronics yan. Uh, speaker, no? Napakalakas na speaker na yan, no? Uh, talagang ito naman gamit pang planning, uh, pang karpintero, marami kang mapagpipilian dito, no? So pag pumasok ka dito, expected talaga na siksikan ng tao dito. Kagandahan dito sa lugar na ito, no, ay uh, kung ma magaling ka makipagtawaran, so Talagang uh, malaki ang natatawad mo. At uh, ang ano lang dito, no, ay uh, talagang expected na talagang dinadagsa ng tao ito ay uh, mag-ingat ka sa mga gamit, personal mo mga gamit, no, dahil uh, hindi maiiwasan rin yung mga mandurukot dito, no. Ayan, no, mga speaker, lalakas ng mga speaker na yan, no. At uh, ito, uh, dagsa ang tao ngayon, araw ng linggo, no. So maraming uh, dumagsa ngayon at uh, nag-iikot-ikot, uh, tumitingin-tingin sa mga latag ngayong uh, araw na ito, no. At uh, yung iba talaga nakakabili talaga, yan, no, dagsa yung tao ngayon, yan. At uh, makikita mo naman uh, yung iba nakakabili na. So yan po yung uh, makikita natin dito sa may Carmen Planas. Puro spare parts ng mga uh, anong bike dami. Ito, patuloy pa rin tayong nag-iikot-ikot dito, no. Ito naman, no, uh, talagang uh, ito, marami kang mapagpipilian dito. Ayan. Yan, yung mga latag ngayon, daming uh, latag ngayon ito. Yan. Ito naman sa kabila, ayan. Yan po yung uh, pwede mong uh, pagpipilian dito. At uh, sa mga gustong uh, maki ano, no, uh, pupunta kayo dito sa may Carmen Planas pag uh, linggo.